Ha? Sino nagpapakain sa inyo? Bakit mo ako kinakag- kinagat kanina? Ha? Bad yung kinakagat ako ha? Bad yun ha? Kahit anong ano, hindi naman ikaw pinapalo, hindi nga ikaw sinasaktan eh. Bawak bad yung kina, kinakagat si mama, kang kikis lang ako. Buti nga kinikis kita, hindi kita pinapalo kahit nagkakamali kayo. Kasi bad yung pinapalo ang pusa. O kaya ikaw, kasi kayo, kasi bibi ko kayo, ha? Pero yung kagatin si mama, bad yun, ha? Naiintindihan mo, wag mo akong tulugan. Hmm? Bad yun ha, yung biglang kakagatin si mama ha. Ano? O, kiss mo na si mama, kiss na. Kiss mo na ako ulit. Hmm. Ha? Huwag kakagatin si mama ha, bad yun. Gusto mo pagalitan ka ni Papa Jesus? Bad yun ha. Si Mama win-win mo, hindi ako nung kinakagat, behave yun, mabait. Ah, dapat ikaw din, behave ka ha. Mm. Mm. Kiss na mama, kiss na. Mm. Kiss na ha. Kiss na ha. Huwag nang kakagatin si mama, bad yun ha. Bad yun, kasi ako pag nagkakamali kayo, hindi ko kayo pinapalo. Si mama, nilalambing lang kayo, hindi kayo pinapalo. Ano? Bad yun. Kinagat niya kasi ako guys dito, dito banda. Nung nag-kiss ako. Kinis ko lang naman siya, biglang nanggigil siguro. Pero hindi naman yung pangil ang ginagamit nila, yung pinakang ano. Hmm. Ha? O, babay na sa vlog. Babay na. Sa vlog natin. Hindi na pinagalitan. Hindi na. Hmm. Hindi na. O, babay na. Tingin na sa vlog. Tingin mo na sa vlog. Bye-bye, guys. Bye-bye. O, tingin na, tingin na. Bye-bye, guys. Bye-bye. O, hindi na. Bye-bye na. Ay, bye-bye na, guys. Mm.